Hello mga mare, eto nga pala yung bahay ng aming doggy at pinarepair nga pala ito ni asawa dahil sa sobrang tagal na nga din ito at sirang-sira na nga din. Bukod nga dun sa tatlo naming Shih Tzu na doggy ay meron nga din kaming American Bulldog. Shiro nga yung pangalan niya at sa wakas nga ay naayos na nga din itong kanilang mga bahay. And after nga pala naming maayos yung cage ng mga alaga namin ay dito naman nga ni ako sa aming kusina dahil ipaparepair nga din namin ito. Nagtulungan na nga din namin ni asawa na alisin yung aming dining table dito at nilinis ko nga ito at minap ko na nga yung sahig. Dahil itong kusina nga namin na ito mga mare ay gagawin na nga din namin itong kwarto. School na nga din kasi yung panganay ko at binatang binata na nga din. Kailangan niya na din kasi magkaroon ng sariling kwarto dahil hanggang ngayon nga ay nasa iisang kwarto lang nga kami kapag natutulog. May dalawang kwarto na nga din dito sa bahay kaya lang ay yung isang kwarto ay para ngayon kay Ate Love. Laki at babae nga yung mga anak ko kaya naman kailangan kailangan na nga din nila na magkaroon nga sila ng sarili-sarili nilang kwarto. At dahil wala na nga kaming kusina kaya naman kailangan kailangan na nga din na magpagawa kami ng extension para dun sa aming kusina. Sumama na nga kami kay asawa para nga bumili ng semento at saka nga ng round bar. Ay nako, wala talagang katapusang gastusin mga mare. Natapos na nga din sana yung pinapagawa naming bako dun sa aming bahay kubo ay eto na naman nga ulit tayo. Panibago na namang gastos dahil nga magpapagawa kami ng bago na namang kusina. Ayan, at ipapakita ko nga ito sa inyo mga mare at eto nga pala yung pinapagawa naming extension para sa aming kusina. Natapos na nga din silang mag-file dito ng hollow blocks at ang kasunod naman na gagawin nila ay ang mag-flooring. Babakbakin nga din itong bubong dito dahil lumang-luma na nga din ito at hindi na nga pwedeng magamit. Dating bodega nga kasi ito mga mare at ngayon nga ay gagawin na nga din namin itong kusina.